Hello guys, so <clears throat> papunta ako ngayon sa aking massage, no? Nagpabook ako ng massage sa isang Filipino dito sa Massage Addict. Medyo malayo to sa bago kong bahay, guys, pero dahil nagustuhan ko yung style niya, yung hagod niya, no? Kasi hard. Very hard talaga si Leo. Leo Marquez, kung taga dito, kung gusto mong magpamasahe, nandito ka sa Calgary, bisitahin niyo si Leo dito sa Massage Addict Braeside Branch. No? Magaling, magaling siya. So hinahanap ko talaga yung masahe niya kasi ang sobrang sarap pakiramdam. Okay guys, so dito na tayo. So dahil sobrang sakit yung katawan ko, no? 2 days naghakot. Kaya magpamasahe muna tayo dito. So dito ako. Okay, so dito na tayo. Nakalimutan ko yung microphone ko. So, dito ako guys, waiting for my schedule 11:30 for 1 hour massage, no, with Leo Marquez. Isang Filipino, guys. So dito na siya nag-graduate sa RMT, yung registered massage therapist. So kailangan kang mag-aral ng 2 years bago ka maging isang masahista dito sa Canada. Hindi lang pwedeng 6 months, hindi lang pwedeng training, hindi lang pwedeng experience lang, no? Kailangan ka talagang mag-aral ng 2 years para ka maging isang registered massage therapist dito sa Canada. Okay. Okay guys, so tapos na yung massage. Ito ang gaan-gaan sa katawan from ito. Okay, sige. Okay guys, kausapin natin yung nagmasahe sa akin, isang Filipino. Dito na siya graduate sa Calgary. Okay.
To all of you, to the lahat ng followers ni Kuya. I am Luis Marquez, registered massage therapist here in Canada. I working here in at Massage Addict. And I'm glad that I meet Kuya Will. And hopefully he like my <laughs> techniques and I treat the problem. And I want to invite you guys to come visit me here. I'm available from Monday to Saturday from 4 p.m. until 8 p.m. And yeah, try deep tissue massage and therapeutic as well. I have lots of techniques, therapeutic, lymphatic, and yeah, I mix that with the chiro and acupuncture. So that on Google and just must type Massage Addict Braeside.
Braeside.
And they gonna heading you to here in this place. Yeah.
Pag weekend?
Weekend from 9 to 4.
9 to 4.
Only Saturday. Sunday is my off.
<laughs> Ah, okay. Maraming maraming salamat, Leo.
Okay.
Okay, guys. Guys, maraming maraming salamat, Luis Marquez, no? Siya yung massage therapist ko ngayon. Okay, uwi na. Let's go. Okay guys, uwi na. Ang sarap ng pakiramdam galing massage, guys. No, napaka-hard massage si Luis, no? Luis Marquez. Siya yung massage therapist ko since last year, no? Napaka-hard. Lahat ng mga pressure, guys, lahat ng mga ano, natanggal talaga lahat. Sarap itulog. Okay. Punta muna ako sa aking pharmacy. Pipick upin ko yung aking maintenance, no? Kasi medyo naubusan ako ng maintenance ko sa high blood. <laughs> Ganito talaga ang buhay pag tumanda na tayo. Okay. Maraming maraming salamat, Kuya Wilson Buhay Canada Tiwa pa. Thank you, thank you. See you next video, guys.